Kabilis!
Picture lang mo kaya!
Picture pati video, di ba?
Ay, ay, girl, di ko nakasabi eh. Dapat nakaharap si Imang.
Kaya pa yung nakaharap. Sige, pakitaan mo kami ng Olympics mo.
Oh, sige daw, ma.
Doon ka, sige na, go.
Olympics! Video yan, Jo!
<laughs>
Olympics!
Wala nag-move. <laughs> Go, pakita! <laughs> Kagulo-gulo.
May U-turn. Yung makainga. May U-turn! May U-turn yung kanjo, yung langoy ni Imang.
Gabi na.
Gabi na! Hi! Hi! Ano ito? Wala ka langoy-langoy?
Kaya magganon ako lang eh.
<laughs> Langoy, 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 kanina.